Siguro isang pinaka-important na naturo sa akin ng dad ko is yung education. So I see to it na maaral, matapos yung apat kong anak. And yung dalawa kong anak dun sa apat, gusto mag-showbiz. Pero dahil nga mahirap ako.
Isang asawa lang ba yan?
Ayan na. Alam mo naman yun. Ang hindi nila alam. Ay! Wag, wag po, wag po. So, ano, sinasabi ko dun sa dalawa kong anak na it's hard to be successful as an artista. Kasi isa babae, isa lalaki. Sabi ko, at pag sumikat ka man, that 1% na sumikat ka, baka, lalo na yung babae ko, sabi ko, yung panganay ko, si Mika, sabi ko, baka ang maximum mo lang sa career mo, 5 to 10 years. So after that, ang hirap. Where will you go? Sabi ko. Kaya sabi ko, I gave you na ano na, the right education para diyan ko kayo gusto pumunta. As much as siyempre gusto nila maging artista rin like their dad, eh mas inuna ko na yung ano. Kasi ang hirap din ng pinagdaanan ko, tol eh. Ikaw, nung ako, halos pareho tayo nagsimula eh, di ba? Minsan meron, <laughs> minsan wala. So, ang hirap din. <laughs> Mahirap. So, ayokong maranasan nila yung downs ng show business. Kaya, dinidiscourage ko sila na mas importante yung education.
If I may add, si Anjo, before he became dad to his children, he became dad to his siblings, if I'm correct. Because their father left early. So siya, bilang the eldest, stood as their father, yung mga siblings niya. Kasi ang daddy ko laging sinasabi niya, children are the most oppressed people, some of the most oppressed people in the world. So, kahit ng mga bata kami, hinahayaan niya kami pag may kasalanan kami, hinahayaan niya kami mag-explain kung bakit namin nagawa yun. Pag naintindihan niya, ah, okay, sorry, sorry. So we had a voice, pwede kami mag-reason out. So that's what I do with my kids. Plus, he was the sweetest dad. So, ayun, ganun din ako sa mga anak ko. Yung kahit malaki na ako, pareho na kaming adults ng daddy ko, eh, nagbebeso pa rin kami, nag-I love you pa rin kami, nag-hug pa rin kami, madalas.
So, yeah. Yun po.
So, one last question. How far are you willing to go para yung title na yan ay magamit mo sa tunay na buhay? Hindi naman yung papatay, pero how far are you to protect your kids?
Itutumba ko talaga yung mga ano, pag merong umagrabyado sa mga anak ko.
Oo.
Alam naman ni Anjo yun eh. Mainit din ang <laughs> ulo ko minsan sa mga ano. But yeah, of course, lalo-lalo na, pareho kami, puro girls ang kids namin. Well, he has sons also, but we have two girls, so very protective ako. So, fitting for the title.
Ange, ikaw. <laughs>
Yes, Ma'am Pilar?
How far are you willing to protect your kids? Paano?
Same siguro. I think any father.
May nangyari na ba?
<laughs> Ha, pa, ano po?
Or may nangyari na sa tunay na buhay na
Ay, hindi pa. Sa awa ng Diyos, hindi pa naman nangyayari na na-challenge ako dahil sa mga anak ko or may nag-agrabyado sa kanila. And I pray for that. Kasi, like Janno said, ako baka, ano rin eh, ayokong dumating yung time na, kasi ano rin ako eh. <laughs>
Mas mainit ulo nito sa akin.
Baka mahirap na, kaya ano na lang, I see to it na they're okay bago sila, ay, tinatanong ko, oh, kumusta yung mga kaibigan nyo?
<laughs>
Kumusta yung school? Kumusta yung friends? So, para alam ko na hindi sila naliligaw ng landas at walang nangloloko sa kanila. So, parang inuunahan ko na kasi ayoko dumating sa puntong yon na magalit ako kung sino man <laughs> nang api sa mga anak ko. Okay lang ba, Pilar?
Saka sinasabi namin, dahil parehong babae, ang payo namin pagdating sa mga boys, wag lang kayo maghahanap ng katulad ng mga daddy nyo. Yun lang, yan lang sana.
Mabait naman tayo.
Okay.
Up next, we have Nurse Alma of GMA Entertainment.
Na-meet mo ba yung expectation nyo sa first directorial job ngayon?
I'm very happy with the product. Nakita ko na yung buo. Sila hindi pa nila napapanood yung buong movie. I'm very happy with the outcome. But of course, being a first-time director, nakikita ko yung mga, syempre marami pa akong kakaining bigas. Kumbaga, ika nga ni FPJ. Syempre nakikita, ay sana pala nilagyan ko pa ng ganito or gano'n. Meron pa rin frustrations. But for a first-timer, I'm happy.
Nung nakita ko yung trailer last month, parang ang una ko naisip yung inspired ba to dun sa movie ni FPJ and Julie Anne na ano,
Yes, of course, isusumbong. Actually, yung title lang naman, yung Isusumbong Kita sa Tatay Ko, ginawa kong Itutumba Ka ng Tatay Ko. And yung FPJ Judy Ann, which is me and Sia. But that's as far as it goes. Sa story, walang kinalaman.
So parang may added flavor din na comedy. Sorry, <laughs> isa lang. Kay Sia, Sia, ang tagal ka namin hindi nakita sa movie. Ano ba to? Deliberate ba na hindi ka muna gumawa ng movie? Or deliberate ba na hindi ka muna gumawa ng movie? Tapos, since nung last na nakita ka namin, parang bata ka pa talaga. <laughs> Dumaan ka ba sa tinatawag nilang awkward stage, especially dun sa mga child star na nagiging movie star?
Well, actually, after po nung Miracle in Cell Number 7, nung nag-pandemic po, nag-decide yung mommy ko na magpunta muna kami ng province. Which is, I'm really grateful sa decision niya na yun kasi parang nung bata kasi siya, may mga experiences siya like climbing trees, na nakakapag-bike ka around the village, mga ganon. Tapos, tabing dagat din yung bahay namin sa Mindoro. Marami akong natutunan dun sa ginawa na decision na yun ni mommy. Pero after ilang years din kami nagstay doon, my mom asked me kung gusto ko pang mag-artista or we can just go back to England and mag-school na lang ako doon. And sinabi ko sa kanya na hilig ko talaga and passion ko din talaga yung acting and being part of the industry. And alam ko din na pagka-actor ka, mas nabibigyan ka ng voice or ng influence sa social media, ganun. So, gusto kong i-take yung opportunity ko na ganito na may mga platform ako to inspire other people and youth. So, ayun po. Pero sana ngayon magtuloy-tuloy na rin na may mga movies ulit, tapos yung mga project ko ulit. Thank you.
Our next question will be coming from Anarina Amistoso, a TikTok influencer.
Ay, kay Sir Anjo. Sir Anjo, dahil si Sir Janno ay nag-direct na, do you have plans na mag-direct din?
How old are you now?
Nasa 40 na po.
40?
<laughs>
Hindi kasi some 25 years ago, nag-direct na ako sa TV.
Oh.
Eh, parang I was given lang, ano, oh, mag-direct ka ng ano, sitcom. Wala akong idea. It was just my name. And I did not like it. <laughs> Kasi it was so challenging. And you really have to study. Kailangan malaman mo lahat ng ano, and time. Time. Very important. So, hindi para sa akin ang pagdedirect. I'm more comfortable being a public servant <laughs> than mag-direct. Kaya nga I'm so happy kasi si Janno, my friend for so many years, Nung dinidirect niya ako, ano eh, iba eh. Parang, wow, parang gusto ko sabihin sa kanya, naabot mo yung ano, yung hindi ko naabot. So, I'm so happy for him and dahil I was so delighted dun sa while he was directing the movie, I was really hoping that he will continue this. Kasi nasa kanya yung talent eh. Nasa kanya yung patience. Isipin mo ha, patience. Eh, nung artista kami, walang pasensya to gumising na maaga. Walang pasensyang magtrabaho ng ano, ng professional. And yet, I saw the other side while he was directing. Nasa puso niya yung pagde-direct. Dinidibdib niya, binibigay ng oras, pinag-aaralan niya. Pati yung storya. Kaya I'm so happy na sana, sabi ko nga sa kanya, "Tol, this is your third career from being a songer, and a comedian, host, ngayon naman, directing." So sabi ko sa kanya, nung, I don't know if you remember, nasabi ko sa'yo, na, "O Tol, pangatlong career mo na to. Sana pagbutihan mo to." Kasi nakita ko sa kanya eh. Nakita ko sa kanya yung
Passion.
Talent or future ng isang comedy director. Ang dami ngayon, di ba? Anong tawag doon sa romance? Ano? Rom-com, di ba? So, more on yung sa relationship ng ano, tapos andun na lang yung comedy. But yung pure na talagang comedy na movie, wala na akong nakikita ngayon eh. So, parang nakita ko kay Janno yung susi na mabuhay ulit yung comedies that I grew up with. Mga Dolphy, Panchito, Babalu.
Chito, Babalu.
Parang sa kanya ko na nakikita na siya na magtutuloy ng mga ginawa ni Leroy Salvador, mga, di ba? Ben Feleo. So, sa kanya ko nakikita and I really hope na magtuloy-tuloy siya, seryosohin niya yung pagde-direct.
Thank you. Follow up lang kay Sir Janno. Sir Janno, from the answer of Sir Anjo, gagawin niyo po ba yung niche itong comedy talaga or mag-branch out din kayo sa mga horror? Ganon. <laughs>
No, hindi, I think that's my niche talaga, comedy. I want to be a comedy director because we need it in the industry. Kailangan natin ngayon. Marami na tayong drama directors, horror directors. Wala tayong konti, kokonti lang yung comedy directors. So we need it.
Thank you.